So, pupunta ako ngayon sa Namsan Tower. Samahan niyo ko guys pumunta sa Namsan Tower. Sobrang lamig talaga. Kasi kanina umulan dito. Ngayon, katatapos ko lang kumain. Tapos pupunta ako ngayon sa train para pumunta ng Namsan Tower. Gusto ko talaga makita doon. Alam nyo, sa sobrang lamig dito, kailangan nyo mag-face mask kung mahina kayo sa lamig kagaya ko. So nakikita nyo guys, ang ganda ng mga puno. Nakakatuwa lang. Ang ganda niya guys. Oh. Alam niyo yung feeling na nasa loob kayo ng freezer tapos hinahanginan kayo ng electric fan. Pag hindi talaga ako naka-face mask, sumasakit yung ulo ko, napupunta siya sa ilong ko. Pumapasok siya sa ulo ko, ganun. So, I'm so excited talaga na makapunta ng Namsan Tower. Pero gagabi, gagabihin na ako makapunta dun guys kasi anong oras na, <laughs> anong oras na kasi akong umalis. Bali, two hours ang biyahe dun. two hours mahigit, mga ganun. So, nandito tayo sa may escalator. So, samahan niyo ako mag-Namsan. Titingnan natin kung anong, kung talagang same ba yun sa Korean drama.
May ganitong C R nga pala sa Korea. Nawiwiwi ako kaya nag-C R muna ako. Ingi na kasi ako niyan. Bet ko rin siya kasi hindi mo na siya kailangan hawakan kapag ka magbubuhos ka sa may C R, diba? Pagkatapos nun, eh, naghugas muna ako ng kamay. Siyempre, kailangan ko muna maghugas ng kamay para malinis. Tara na, samahan nyo na ako.
Simula Songpyeon Station, bumaba ako dito sa may Sema Station para maghintay ng... So, ang nakalagay dun sa my neighbor, no estimate kung anong oras darating. Pati dito rin nakalagay dito. No estimate din. Basta maghintay lang ako.
Ayan na yung bus na hinihintay ko. Makakapunta na rin ako ng Namsan Tower. So, i-shortcut ko lang. Sumakay pa rin ako ng bus para makapunta dito. Tapos, sumakay ulit ako ng bus. So, ayan na, paakyat na yan sa Namsan Tower. Pero hindi pa nagtatapos dyan. Siyempre, hihinto muna yan sa may bus stop. Kaya, medyo nakakapagod kapag ka umakyat ka. Pero, okay lang kasi maganda naman yung view. Tingnan nyo naman yung view. Napakaganda talaga. Napakasulit kung pupuntahan nyo dito.
Guys, nandito na ako sa Namsan Tower. Sobrang saya ko. Ayan siya. Nakakatuwa.
So, bago kayo makarating dyan, kailangan nyo muna maglakad pataas. Nakakahingal talaga habang naglalakad ako dyan. Hinihingal ako na nilalamig. Yung kamay ko, nagpe-freeze pa rin sa sobrang lamig.
Mig.
Yung bibig ko, umuusok na rin sa sobrang lamig. Pero okay lang sa akin yun kasi gusto ko talaga makarating dyan sa Namsan Tower. Nasa C R ulit ako, so pumunta muna ako sa may C R para syempre magwiwi at mag-ayos na rin para mag-picture-picture ako mag-isa. Lagi akong mag-isa, mag-picture-picture ganun. Okay lang sa akin kahit wala akong kasama kasi kaya ko naman mag-picture mag-isa. So dito yung C R ng Namsan Tower. Ayan.
Pagkatapos ko mag-C R, ayan, inakyat ko na yan.
Grabe, nakakapagod umakyat dito.
Nakakahingal. Mukha lang hindi nakakahingal pero hinihingal ako niyan habang umaakyat.
Nakakahingal.
Kasi pataas siya eh. Pabundok siya, ganun siya. Pero para sa akin siguro kung umaga dito mas maganda kasi yung kulay ng puno, iba-iba yung kulay ng puno makikita mo dito, merong orange eh. Tapos nakita ko to, nakukyutan ako. Tapos iba't ibang lahi din yung mga nandiyan. Talagang tourist talaga pong mga pumupunta dyan. Kung makikita nyo, napakaganda talaga dito. Sobrang ang ganda, promise. Para sa akin, sobrang ganda. Mahilig kasi talaga ako sa mga view kagaya niyan. Tapos tumambay, kahit tingnan mo lang, nakakawala siya ng stress, nakakawala siya ng pagod. Basta parang ang saya-saya mo, nakikita mo yan. Grabe yung Namsan Tower. Napakalaki niya talaga. Sobrang laki sa personal, as in. Talagang nalulula ako nung nakita ko tong Namsan Tower nito. So guys, karamihan ng mga nagpupunta dito is yung mga magjojowa. Alam nyo ba kung bakit? Kasi dito, ayan, yung mga susi na yan, dyan sila naglalak ng mga promises nila na hindi sila maghihiwalay or kung ano-ano pa.
Pa.
Bumibili sila ng susi, sa kanila ilalak dyan, sa kanila susulatan, ganun. Diba sobrang dami? Naghiwalay na kaya yung mga yan? <laughs> Napakarami! Sobrang dami, diba?
Ba?
Nakaka-amaze lang, nakakatuwa lang dyan, kahit Tuesday. Day off ko kasi Tuesday eh. Panigurado kung Saturday or Friday to, napakaraming tao dito for sure ha. Tuesday pa nga lang eh, medyo maraming tao. What if pa kaya kung Friday or Saturday? Naku po, napakaraming tao dito. Siguradong sigurado ako niyan. Sa totoo lang, naghahanap talaga ako ng cable car dyan. Kasi gusto kong sumakay ng cable car. Eh, kaso nga lang, wala akong masyadong alam sa cable car dito na pwede bang mag-isa or what. Kasi first time ko nga lang talaga dito. So, ayan na nga eh, nakakita ako ng cable car dyan. Bumili ako ng ticket, twelve thousand won. Pumila ako. Tapos, hindi ko naman akalain na dun sa may cable car, eh, ano lang siya, yung parang tatawid lang kayo dun sa may kabila. Transportation lang pala yung cable car na to. Kala ko yung ipapasyal kayo ng cable car. Kasi 'di ba merong ganun? Ayun pala, hindi pala dito. Ewan ko kung meron dito sa Namsan Tower ah. Kasi yun talaga yung nahanap ko eh. Hindi ako nag-enjoy dun sa may cable car kasi transportation lang pala siya para makatawid kayo dun sa may kabila. Hindi ko naman alam kasi syempre newbie pa lang ako dito, wala akong alam. Kaya ang ginawa ko, eh bumalik ulit ako dun sa may kabila. Bumili ako ulit ng ticket twelve thousand won. Pero okay lang naman, experience din para makita ko din yung kabila. Parang dito sa may kabila eh, parang exit na yata yan eh. Wala nang pasyalan, wala nang picture-picture dyan sa may kabila. Kaya napag-isipan ko talaga na bumalik ulit ako sa Namsan Tower. Kaya ang ginawa ko, bumili ulit ako ng ticket. Pero sa totoo lang, nanghihinayang talaga ako sa binayad kong twelve thousand won kasi babalik lang din ako agad.
Ako kasi kala ko, ano, Kala ko round trip. Kala ko ano lang. Visit. Kala ko yung balikan. Ayun pala, hindi pa pala. So yan. Balik ulit tayo dun sa may Namsan Tower. Bumili ulit ako ng ticket, twelve thousand.
Eto na, sumakay na ako ulit ng cable car, kagaya nung kanina. Pinilit ko talagang pumunta sa may window kasi gusto ko talagang makita yung view. Hindi ako papayag na hindi ko makita yung view, ah. Eto na, umakyat na ako. Naku, marami ding mga couple dito. Maghihiwalay rin kayo. Charot lang. So, pupuntahan ko yung Namsan Tower. Tapos, magpipicture-picture ako. Mahilig ako mag-picture-picture.
Ang
Ang ginagamit kong pang-picture, yung tripod. Tapos, meron akong hawak na pinipindot para click lang ako ng click doon. Para kahit walang mag-picture, okay lang. So, ayan, may nakita akong teddy bear. Cute-cute. Tapos, dito rin meron ding view. Makikita mo rin dyan. Tanaw na tanaw mo yung magandang view. Kahit hindi ka gumastos dito, okay lang yan. Mag-picture-picture ka lang din eh. Uy! Ako, gusto ko naman sanang kumain dyan. Eh, kaso nga lang, busog na busog pa rin ako. Tapos, may nakita rin akong mga susi pa rin. Daming susi eh, no? Famous siya sa mga nilalaklak. Mga promises or something or kahit anong isulat mo. So, ito yung Namsan Tower. Napakaganda dito, guys. Kaya, isama nyo talaga to sa may bucket list nyo. Meron ding seven eleven dito sa may Seoul Tower. So, idadaan ko rin kayo dito. Ayan siya, guys. Naglalakad ako. <laughs> Tapos, pag akyat mo dyan, so, akyat muna tayo dito, guys. Ayan. Akyat muna tayo. Ayan, makikita nyo siya. Ganda, diba? Ayan. So, akyat ulit tayo dito. Ano ba yung makikita natin dito? Puro mga susi ba? Or what? Or ano ba? So, pag akyat ko, puro susi pa rin yung mga nakalagay. Napakaraming mga promises. Napakaraming mga naglalak. Bumibili sila ng lock para isusi lang <laughs> dyan. Ayan, yung mga price ng mga susi. Meron twenty-three thousand won. Yan. Depende sa, depende sa kung anong bibilin mong susi. Meron sigurong ten thousand won. Tapos dyan naman, pwede ka mag-picture-picture kasama ng jowa mo. Ayan, napakaganda, di ba? Ayan na guys. So, tinitingnan ko pa rin siya. Na-amaze ako.
Tapos, meron ding mga souvenir dito kung gusto nyong bumili dito sa Namsan Tower. May mga keychain sila dito. Tapos, ayan, mga accessories, kung ano-ano pa. Pwede kayo magpicture dito, tumambay. So, hindi ako masyado nakapag-explore kasi gabi na. Kailangan kong umuwi kasi kapag ha, hindi ako umuwi kaagad, baka mawalan ng bus. So, hindi ko alam kung saan ako matutulog dyan. Ayan ang Namsan Tower. Nakaka-amaze. Grabe. Sobrang laki. Sobrang laki niya. Ito na. Uuwi na rin ako kasi kapag ka hindi ako umuwi agad, wala akong masasakyan ng bus. Kaya kailangan ko umuwi. So, ito na. Uuwi na ako guys. Hanggang dito na lang tayo. Bye!
Umuusok yung bibig ko.